Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Mabibigat na dinadaanan, problema, mga hilahil ng buhay. Hindi maiiwasan, sa ayaw man natin o hindi, darating at kakaharapin sa ating paglalakbay. Minsan, tao ay nangangarap ng gising. Baka naman maaari na ang kanyang buhay ay mawalan ng suliranin. Ngunit sa totoong pangyayari kung susuriin, bawat araw ay may mga problemang kailangang pasanin. Ano ba ang misteryo sa likod ng mga paghihirap? Bakit hinahayaan ng Diyos ang mga ito na sa atin ay humarap? Hindi ba niya nalalaman na ang ating tanging pangarap ay lumunsad sa araw-araw na pag-iral na walang hilahil na nilalasap? Ang Salmong Tugunan ay may liwanag na dala, isang awit ng taong dumaranas din ng mga pagdurusa. Ngunit kanyang nauunawaan na dumarating ang ganitong mga kalagayan upang siya ay humanap ng mapagkakanlungan at nang magkaroon ng lakas upang yakapin ang mga bagyong sa buhay niya ay dumaraan. Ito ay isang napakabuting layunin, hindi tumatakas sa mga suliranin. Bagkus ang mga ito ay kanyang haharapin. Nalalaman niyang siya'y hindi nag-iisa sa pagdating ng daluyong at sigwa, kundi ang kublihan ay ang lakas ng may likha. Kakaiba sa paraan ng sanlibutan, mga taong sa harap ng problema ay tumatakas sa iba't ibang paraan. Ang iba'y pinamamanhid ang mga sarili sa alak na nakalalasing. Ang iba nama'y nilulunod ang bawat oras sa huwad ng mga ligayang na walang nararating. Malalakas na musikang pinipilit lunurin ang sugatang damdamin, iba't ibang panoorin na sana kahit sandali ay makalayo sa buhay na kay dilim. Ang tao ay tumatakbo, lumalayo, lumilikha ng sarili niyang mundo. Doon ay nagkukulong, ipinipikit ang mga mata, habang luha naman ay tumutulo.
Wika ng Salmo sa mga titik nito, kung ako lamang ang may pakpak, parang kalapati, ako ay lilipad. Ako ay hahanap ng dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Ibig sabihin, mayroon siyang pupuntahan, kahulugan at lakas na kanyang pagkukuhanan. Ngunit hindi isang lugar na tutunguhan upang may matakasan, kundi isang ilang na sa banal na kasulatan ay lugar panalanginan. Sa mga ebanghelyo ating makikita, si Jesus sa ilang kadalasay pumupunta ng nag-iisa. Hindi para tumakas at lumayo sa masa, ngunit upang dooy manalangin, makaniig ang kanyang ama. Pagtapos ng pakikipag-usap sa may likha, siya ay bumabalik sa buhay na sa kanya'y itinalaga. May lakas, may kaunawaan sa harap ng haharapin niya. Kahit ito pa nga ang krus na kikitil sa kanyang buhay na dakila. Ang ugnayan sa Diyos kay Kristo ang sa atin ay nagpakita. Pagdurusang daraanan ay mga pangyayaring pansamantala. Kailangang pasukin, kailangang pasanin. Ngunit nakikita na sa huli, tagumpay at luwalhati ang totoong tatamuhin. Kaya naman ang himig na ito, tayong lahat ay inaanyayahan. Totoong mga suliranin sa buhay ay katotohanang hindi matatakasan. Ngunit ang susi upang hindi mawasak sa ganitong pagdaraanan, dasalin ang mga salitang bigay sa atin nitong salmong tugunan. Ilagak ang suliranin sa Diyos na matulungin. Hindi niya tayo bibiguin, palagian tayong aarugain. Lakas na kinakailangan natin ay pagkakaalam na siya ay namamalaging ating kapiling sa lahat ng sa buhay ay ating daranasin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.